Hello mga master Magandang araw and Happy New Year So uh, Fishing tayo ngayon mga master Dito tayo sa Pupunta tayo sa uh, Bagong spot na Tutuklasin natin mga master And as usual Yung gamit nating rod Isang ating Tinite uh, Falcon 2 1.98 meters yan ang ating Ariel is Gas King Megatron 3000 series right okay. punta tayo doon mga master <laughs> doon sa isla na yun punta tayo okay uh. Ay. Uy, ayun Fish on mga master, ayun Ano kaya ito? Ayun know, o, may grouper grouper mga master fish on grouper yan okay bang pang sabaw na 2-0 yan o <laughs> fish on yan o okay fix pa tayo doon, mga master may grouper pa dyan oh uh, grouper mga master malaki laki tung grouper na to yan <laughs> grouper right 3-0 oh mga master dito lang pala kayo ha So ayun oh, nakadali agad yung uh, test natin na pamain. Yan. Malakas siya sa grouper. Ayos lang yan. Basta wala lang hangin tsaka kakilat. Okay na okay yan. Uy, hey, ayun. Fish po na mga nasir. Grouper siguro to. Grouper nga. Yan. Grouper scroll mga master you know yan oh. Nakas <laughs> talaga ng ating lure kita mo lang siguro yan uy oh. pagkalaki naman nun isda oh, kaya yun uy yun fish on master yun grouper hindi <laughs> ka lumipad yan o oh. <laughs> grouper pang sabaw eh, yan mga master pang sabaw na grouper thanks right.